Good morning po mga idol. Ito na po yung tanim naming mga pipino. Ayan, tignan nyo po. Ayan. Ang dami ng bulaklak. Ayan. Oh. Parang ginto ang bulaklak. Kapal. Hmm? Ayan, hanggang doon. Ayan po. <clears throat> Ang mga tanim naming pipino. Yan. Hmm. Ayan po. Oh. Shout out po kay ano, Idol uh, Boy Sardinas. Kay Kalso. Ayan. Lalong lalo na po kay Mami Sharma. Ayan. Mami Sharma. Yan po Mami, oh. Tingnan niyo po ang mga tanim namin. Ayan po. <clears throat> At ipapakita ko po sa inyo mga idol ang plant preparation po ng aming kamatis. Ayun, doon. Ay ko, dulas. Ayan po. Magtatanim po kami ng kamatis. <clears throat> Ayan. Ayan. Ayan na po, nakatanim na kagabi, kahapon. Hanggang doon. Yan. Tanim mo na. Oh. Ayan po. Nagtatanim na po kami ng kamatis. Ayan po, abangan niyo po ang paglaki nito at pamumunga. Tabak Farmer. Bye bye.